So, hi guys! Welcome back to our channel. So, this is Madison Kelly here again for another vlog. So, gumawa tayo ng coke float gamit lamang ang tatlong ingredient. Una, ice. Pangalawa, ay dapat yung ice natin guys, yung ganito lang kalaki ha. Ganyan lang siya. Number two, Milo. Kailangan natin talaga ng Milo. Tapos, number three, yung Coke na pinaan natin dito. Tapos, hinay-hinay lang sa paglagay ng Coke, ha. Baka kasi magsabog. Masarap talaga siya, guys. Hindi ko pa siya tinitikman. Yun naman, oh. Kalukuloy niyo lang siya hanggang matunaw yung Milo. So, inumin na natin guys kung masarap pa. Sa inyo kaya guys, gawin nyo rin kaya to. Tapos, i-rate nyo kung gaano kasarap to. one to ten. Pero sa akin talaga, parang mga eight lang kasi na, ano yung Coke eh. Parang ayoko sa mga Coke. Ganun. I-rate nyo siya guys kung ilan. Tikman na rin kayo.